Maayong gabii sa tanan. Welcome sa Swerte Swertres. Kanina usab nibalik si Swerte Swertres sa pre-midnight edition sa atoang pagsabwag sa mga hot, super hot numbers para sa atoang STL og Swertres ugma, no? Og sa tanan nga mga bag-o pang naka agi niining atoang video o makapaminaw sa repeat play aning atong video, maka-view mo, kalimot og subscribe og follow para madaghan ta, no? Og share pod para ma-inform ang uban nga naa diay kusog nga og sigig padaog dinhi sa dinhing dapita sa atoang nasod Pilipinas, labi na diri sa North Cotabato. So hello sa inyo tanan og shout out, no? So karong gabi, unahon nato ang pag-review sa mga result karong adlaw, June 19, sa STL North Coast sa 10:30 AM draw. Ang result is 082 sa 2 PM to 931, sa 5 PM it's 802, sa 9 PM Swertres 876. Nakahit ta diri ka upat ha. Eh, fourth hit of the week kaning 76 kada kahita ana. Og 806, no? 806. Ang 876 mo atong fourth hit of the week. Okay. Ato na ta sa paunang swerte. Okay. Paunang swerte. Paunang swerte ugma, no? Ito ang ibalon ang paunang swerte. 125, 125, 529, 529, 515, 515. Mao na yung mga paunang swerte. 125, 125, 529, 529, 515, 515. Okay? So, next.
Adto ta sa magic pair og magic guide. Grabe ra ba niya atong magic pair og magic guide, ha? Ayan yung kumpiyansa he. Pwede mo diha magporma og angle, oh. Itong magic guide 958, 958, 061, 061. Gahapon og ganiha, no? Puros gyud nang lusot ang atong mga magic guide. Oh. Atong gianggel diri gyud dapit to diri kani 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 kani. Nya atong niaging mga adlaw diri. Taog gyud siya, no? Kung atong gi kani siya og ato ning i-angle basin ugma modaog po, no? So kana siya ang ato ang magic guide 950, 958, 958 og 061, 061. Pwede i-angle, pwede i-angle, pwede pod straight. Okay. From ana sa magic guide nakakuha tag magic pair. Atong magic pair, daghan kang pair atong mahimo ana, pero ang akong ganahan kani 16 86 89 09 51 ug 91. Again, ang atong magic pair 86 16 86 89 01 51 ug 91. Muna ang ato ang magic pair ug magic guide. So, asa ata karon? Ano yata sa super tarbol? Atong super tarbol kana 163, 163, 891, 891, 513, 513, 803, 803, 031, 031, 912, 912. Again, 163, 163, 891, 891, 513, 513, 803, 803, 031, 031, 912, 912. Okay? So, manata sa atong super tarbol. Ito na ta sa bantayanan ug pahabol, no? Hot pahabol nato ug ang atong bantayanan. Bantayanan nato sa June 20, 2024. Na, no? 0158 0158. O kaning hot pahabol nato 239, 239, 231, 231 og 016, 016. So, diya lang kukutob again. Hello og shout out sa tanan akong mga followers sa YouTube ug sa tanan sa Facebook ug sa tanan akong subscribers sa YouTube. Ako nagatamyaw kaninyo og good evening ug magampo ta nga ugma makadaog ta, no, makadaog na pud ta, makahit na pud ta ugma. Dugang hit sa atoang atong mahimo, no, sa week. Busa magampo ta kanunay. So dinhi na lang, God bless. Thank you sa inyong pagtangkilik. Bye.